Ah, hello po mga <clears throat> kamaster. Ah, uh, so ulitin, nandito naman po kami ay uh, sa aming uh, isang uh, site dito sa subdivision. Kung maalala nyo, sa isa kong video ay ipinakita namin kung o kailan ito matatapos. So uh, itong araw ngayon, Monday, uh, sa araw nito naglalagay kami ng mga ilaw, mga downlight, mga fixtures sa bawat uh, ano outlet. Tapos uh, hindi dito yung kasama ko. Siyempre ilalagay kami ng mga downlight. So ito yung uh, yung downlight na ilalagay namin ay ito. Yan, yung C T X Resist Slim Downlight. Oh. Ayan. <laughs> Yan ang ano eh, kanya yung uh, downlight or downlight. So paano ba yan natin ikabit? Ayan oh. Uh, paano ba yan natin ikakabit doon sa ceiling? So una, uh, siyempre, kung makikita nyo, ay mayroong siyang dimension na, ayan yung dimension nyo. Yan. Ayan, yan. Oh, oh, walang dimension. No dimmable pa. So walang dimension. So mano-mano natin na uh, mag uh, gagawa ng pattern. Oo. So walang dimension mga master. Ah, ito pala yung uh, dimension master oh. Yan. Sabi niya uh, one hundred twenty-eight millimeters by twenty millimeters. So yung uh, sukat niya. So kailangan lang natin gagawa na kung kita niyo yung may ma oh, kita niyo yung may ano, parang may lagari ayan oh.
Okay.
Oh, yan, yan. Yan yung uh, one hundred fifteen by one hundred fifteen millimeters. So ah, hirap natin yung mga ano. So ang ginagawa natin, ito na siya oh. Mm. Ayan yung pattern natin. Yan yung pattern niya. Pagka tayo ay maglagay nito ng klaseng downlight, kasi sukat ito, square. So ilalagay natin doon. Una, diyan oh. Una ginagawa nyo, uh, kung nakita nyo, mayroong uh, mayroong uh, uh, ng ano ng lapis. Yan, parang marking, lalagyan ng marking yung sukat niya. Yun sa gilid. Hanggang doon sa gilid papunta doon, hanggang doon naman yung sukat. So ito yung ginagawa naming pattern yan. Yan, ilapat natin doon sa kisame at saka lagyan ng marking. Ganyan yung pagbutas ng uh, ganitong uri ng downlight. So mamaya, habang binubutasan niya yan, siyempre George, i-kuhan mo na George ha! Lagarion!
Okay tayo.
Nga nga ko na, oh, pintok-pintok oh.
Ayan ah. Ayan. Ayan mga buddy, ayan yung pag uh, kuha nila ng uh, butas ng downlight.
A few moments later.
Oh. Okay guys, mga kamaster. Andito naman po kami sa aming uh, ginagawa, no. Bali, sa araw na ito ay maglalagay kami ng mga breaker namin at saka yung main. So makikita nyo dito, ayan yung panel board. Mamaya, terminate ko yan. Uh, isaayos ko yan yung mga wire na yan. So abangan nyo kami habang ginagawa namin yan. Siguro makikita nyo kung paano namin ayusin yung wire. Saka kung uh, paano maglagay ng mga uh, humran dyan. At saka siyempre makikita nyo, mga master, uh, ito yung wire natin, no? Yung entrance natin, yung pinaka main. Ito po ay kuan, uh, T S W uh, number thirty millimeter squared or number two. Number two yan. So number two yan guys. So kung sa, ayan yung entrance niya. Ayan, nakita nyo mayroon na yung uh, service entrance. At saka yung service cap andun na rin. So ano ba yung compose ng, uh, ng panel? So yung panel board natin, siyempre uh, yung laman niya, ito yung main, saka ito yung mga humra natin. Siyempre di mawala, huwag kalimutan natin guys, itong uh, grounding natin. Ito yung tinatawag natin nga earth ground. So saan ba natin ito ilalagay? Siyempre ilalagay natin dyan sa body ng panel board. At saka yung uh, main niya, mamaya ilalagay din natin yan. So after that, siguro i-energize na natin yung uh, buong bahay. So asahan na natin guys, minsan may, may sigabong
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
talaga yan, may paputok yung dala. So yan na guys. <laughs> So mamaya update ko kayo. Pag yan nakakuan, siyempre nakita nyo, hindi pa mahusay yan, nakakalat pa. Pero after siguro na ma-terminate ko yung mga nasa loob niyan, uh, ipakita ko sa inyo yung happiness niya na pagkagawa. So ayan. So kung makikita nyo, mayroon na kami mga pictures. Ayan, may mga outlet na. Tsaka nakalagay na yung mga ilaw namin. So ready na talaga sa pag-energize mamaya.
Oh my God!
Yan. Yan yung mga ilaw niya. Uh, ready na yan lahat. Ayan. Siyempre yan yung mga body namin, no? Mga kasama namin yan. Mga mabuting tao yan. Biro lang yan guys. <laughs> So ayan ha. Mamaya ha. Ito. Yan. May mga outlet na. So mamaya abangan nyo ko guys habang ginagawa ko yung ano, yung panel board. Ipakita namin yung uh, itsura niya after na maayos ko yan. So abang lang guys. Standby lang muna.
A few moments later.
A few moments later.
Okay. Ayan po mga master, ha, natapos ko na rin yung uh, uh, panel board. Oh, so siyempre, ito yung pag-terminate ko. Depende na sa inyo. Uh, nasa inyo na yan kung ilalike nyo yan o hindi. Maraming salamat pa rin dahil nag-view kayo. At sana po ay huwag nyo kalimutang i-subscribe yung channel ko para sa susunod na uh, mga video ko ay update kayo palagi sa mga bago kong upload. So maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo. At saka mga master, ayan na po yung finish namin na ano, na panel board. So yan yung main natin. Siyempre one hundred ampere yan. Yung uh, main wire natin is number two. Kaya ito yung mga branches niya, bali eight branches yan. Walo. At saka ito yung uh, uh, grounding natin, no, natin, no? Oo, ito. Ito yung grounding natin. So nakabaon yan sa ano, sa may uh, lupa sa labas. Yan.
Okay.
So basically mga kamaster, siyempre na grounding po yan. So di natin kailangan na i-neglect yung uh, grounding kasi mahalagang uh, mayroon yan sa bawat natin appliances para pa sa, sa safety ng ating uh, appliances at lalo na rin sa ating gumagamit. So ayan na mo mga master. Maraming salamat sa inyong pag-view hanggang sa susunod.
A few moments later.
So so guys, mga master, yan na po ah. Uh, active, uh, activated na yung uh, uh, ilaw natin.
Araw, grinder.
Ayan. So so bali yung kulang natin dyan mga master, yung cove light na lang dyan, mga cove light.
Araw, araw, araw. Di na saksak.
Yan.
Atos may haplit, nga isa.
Yan mga cove light yan. So yan. Activated na lahat oh.
Mana nga charger na saksak si Dodong charger ng cellphone niya.
Yan. Yan. Ah, dyan banda may cove light din yan. Ayan. Masdan natin yung pag na-fix na namin. So ito sa C I, ito ilaw na rin. O, dito sa may C R, ito na rin activated yan. So well activated na mga master ha. Ayan. Maraming salamat sa pag-view. Yan, ah, tinitry din yung uh, convenience outlet.
Ah, gumana na, no? So, okay na lahat. Gumana na. Ayan. Yan. Ito, ito, ito. Yan. Yan. Okay. Alright. Okay. Prove. So, aliya yan yung may-ari namin doon sa likod. Oh. Yan, siya yung may-ari. Yan si engineer. Siya yung may-ari. Credit sa may-ari. Ah, okay. Yan yung forma namin. Success. Nagtatiles yan sila. So, okay. Tapos namin, no? Sunod na naman ng araw.